Para sa aking balitang showbiz, inamin ng singer na si Gigi De Lana na hanggang ngayon ay hindi pa rin siya nakaka-move on sa pagkawala ng kanyang ina na namatay sa sakit na cancer kahit apat na buwan na ang nakararaan. Sa interview sa singer, sinabi nito na mula nang mawala ang kanyang ina ay para siyang inalisan ng kaluluwa dahil sa tuwing kakanta umano siya ay ang kanyang ina ang nagiging motivation niya mula noon hanggang ngayon. Sinabi pa nito na ang huling pag-uusap raw nila ay sa pamamagitan ng video call dahil may concert daw siya noon sa Canada at nakita niya raw na bloated na bloated na ito at hirap na hirap na. Pagkababa daw niya ng phone ay agad siyang nagdasal at sinabi niya ang mga katagang, "Lord, okay na po, kunin mo na siya." Hirap na hirap na raw kasi ang kanyang ina at ayaw na niyang makita itong nahihirapan dahil nahihirapan din siya. Pero noong nawala na raw ang kanyang ina ay hindi raw pala okay at hanggang ngayon ay sinisisi niya ang kanyang sarili kung bakit lumala ang sakit nitong cancer. Wala raw kasi siyang pera kaya't hindi niya ito maipagamot, lalo na at mag-isa lang siya. Hindi raw niya alam kung ano ang kanyang gagawin nang muling tumawag sa kanya ang kanyang pamilya at sabihin wala na ang kanyang ina, kaya't ang ginawa niya ay in-off niya ang kanyang cellphone dahilan para hindi siya makontak ng kanyang mga kabanda, kaya't pinuntahan siya sa kanyang room dahil sa pag-aalala at doon nalaman ng mga ito ang nangyari. Bagamat ganun daw ang nangyari, parang may lakas umano na nagbulong sa kanyang puso na ituloy niya ang show dahil ito rin daw ang kabilin-bilinan ng kanyang ina na maging professional sa lahat ng oras. Inamin din ni Gigi na ipina-freeze niya ang katawan ng kanyang ina para makita niya pa ito pagdating niya ng Pilipinas. Sobrang lungkot umano pero may part daw na masaya na siya dahil tapos na ang paghihirap nito sa pakikipaglaban sa cancer sa loob ng anim na taon, kaya't oras na rin daw para makapagpahinga na ito. Samantala, sa isa pang balitang showbiz, hindi pinaligtas ni Andi Eigenmann ang isang basher na kumuwestiyon sa paraan ng pagpapalaki niya sa kanyang anak na si Lilo. Nangyari ang pag-question na nasabing netizen nang mag-post si Andi sa kanyang Instagram stories ng video ni Lilo na mag-isang nagsisurf kahit na batang-bata pa ito. Sa nasabing caption, sinabi nito na may isa umanong netizen ang nagsabi na dapat ay ipasok muna ito sa school sa halip na mag-surf ito na mag-surf. Sinagot naman ito ni Andi ng, "She's doing both and excelling in both," sabay sabi nito ng, "Thanks very much." Hindi na nagkomento pa ang nasabing basher ni Lilo matapos itong sagutin ng aktres. Sa isa pang separate post ni Andi sa kanyang I G, makikita pa rin si Lilo na mahusay na nagsisurf. Nilagyan naman ito ng aktres ng caption na, "Our Lilo taking on bigger waves by the day, always smiling amidst these wipeouts too." Sinabi pa ni Andi na inuumpisahan ng kanyang mga anak na mag-surf tuwing umaga, ngunit minsan daw ay naglalakad-lakad lamang ang kanyang mag-aama kasama si Philmar at ang kanilang mga aso. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.